<laughs> Sino si Idol? Buti na lang may kasabay tayo. Sino yun? <laughs> Tol, lumalakas! Kailangan natin sumilong. Sa wakas, dumating na. After forty minutes. Matagal pa yung... <laughs> Mas mabilis pa yung biyahe natin. <laughs>
Mainit tol. Heater lang yan.
Uy! Surprise! Musok-usok pa, parang pag... Parang pag kanina. What's up? Yo, what's up mga kosa? Gandang araw sa ating lahat. So for today's vlog, we're going to Tanay Rizal sa Marilaque. Magna-night ride kami nila Kuya Arden. Kasama namin si Mangkaw at si Anakat. So ngayon, didiretso ako sa kanila kasi angkas ko si Amangkaw. Pero before kami pumunta ng Marilaque, dadaan lang muna ako ng La Colina kasi i-move ko lang yung sasakyan. Si Baby Neo. Tapos yun, alis na kami. Punta muna tayo La Colina kasi i-adjust ko lang yung park ng sasakyan. Before tayo pumunta ng La Colina tsaka sa Marilaque, tigil muna tayo dito sa gas station. Tol, tigil tayong gas station. Tigil tayong gas station. Oo, oh, pray lang tayo. Oo, tol. Sige, tol.
Magkano sige?
Pray muna tayo.
Yun na nga, sasabihin ko, mag-pray nga tayo. Di tayo nag-pray, umalis ng bahay.
Ako na mag-lead. Tara, pray tayo. Tol. Let's pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, Heavenly Father, Lord, Lord, we thank you po, Lord, sa araw na to na binigay mo po sa amin, Lord. Lord, nagpapasalamat po kami sa weather po, Lord, na napakaganda po, Lord. Walang ulan po, Lord, sa uh, gabing ito, Lord. And I pray po, Lord, sa bawat isa po, Lord, sa pagmamaneho po, Lord, na gabayan mo po ang bawat isa, na bigyan mo po ng kalakasan po, Lord, sa pagmamaneho. Ganun din po yung mga gamit po naming mga motor po, Lord. I-bless mo po siya, i-bless mo po ang uh, bawat gamit naming motor po, Lord. And uh, ganun din po yung mga kasabay po namin, Lord. Ingatan mo po sila, Lord. At bigyan niyo po sila ng kalakasan po, Lord, sa pagmamaneho po, Lord. At itinataas na po namin sa ngalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen.
Kaya mga kosa, hahangin lang si Kuya Harden. Tas alis na rin kami. Kakatapos lang namin mag-gas mga kosa dito sa Unioil Marikina. Tara tol! Punta na kami ng La Colina. Parang madami magra-ride ngayon ah. Kasi meron kami mga nakasabay doon, mga naka N MAX. Ang dami nila, parang grupo sila. Eh kami, dalawang motor lang. Chilling. Tol, yung panghagayuho. Nabuta pa tayo ni Optimus Prime. Oh. Dito na kami sa La Colina. At nakikita ko na si Baby Neo.
Ay. Oh. Kita na, bundukan. Pag pinataas na yung bahay, ay, hindi kita na yung tuyo, ano. Nasa bundok tayo.
Oo, tol.
Ito ka.
Sige tol, baba muna.
Pero,
I-start ko lang tong sakyan tapos bigay ko yung susi kay Tox. Diyan muna si Baby Neo. Let's go to Marilaque! Ganda ng pwesto dito, no? Over, uh, overviewing.
over,
Overviewing ba? Overlooking.
overlooking pala.
Overlooking. <laughs> Overviewing.
Overviewing, let's go.
<laughs>
<laughs>
Aba, overviewing.
Saan ba tayo mag-night sleep?
Sa ano tol, Tanay?
Tanay?
Oo.
Masarap bang pagkain doon?
Ba, madami tol, masarap.
Let's go.
Uy. <laughs> Ginulat mo naman ako, boss. Meron kasi tayong tatlong pupuntahan, tol.
Ano?
Yung isa, Cafe Catarina.
Kape Katarina?
Oo, tol. Tapos yung isa, ah, Kabsat.
Ha?
Kabsat.
Tamsak?
Oo, Kabsat K.
Ah, kamsak?
Oo. Tapos yung isa naman, sa Yeyes. Yeyes.
Ano na?
Yeyes. Puntahan na natin lahat. Naamoy ko ng ano, bundok ko. Naamoy ko ng bundok ko.
Ay, hindi na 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 ng tabak na
Oo. Naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. <laughs>
Let's go na tayo.
Parang ilog ang pupuntahan na eh.
Oh, lamig naman. Lamig.
Paunahin natin sila.
Utak na.
<laughs>
Hindi tayo sila.
Oo, putang ina.
Iyo, bangking na. <laughs> Sa banking ano eh. Paunahin natin sila.
Ito nga talaga kita sana. Wala traffic.
Ha?
Wala ba yan? Wala ba yan?
Uy, may mga kasabay tayo, tol, oh.
Sino?
Aw!
Ha?
Ha?
Nagpapala Katarina.
Ano, tol?
Nagpapala Katarina.
Pwede tayo magkape Katarina muna. Pizza.
Oo.
Una ka, tol.
Ganyan pag double date.
<laughs> May mga kasabay pala tayo eh. Ayun, oh. Sheesh! Rider! Sayang di ko kasama si Achi. Nasa Saudi. Next time, pag uwi niya. Ang dami, oh. Pero di na tayo titigil dyan. Ang dami magra-ride, tol. Nandito na kami sa Boso-Boso. Ang tambayan ng mga rider at naghihintayan. Yun, medyo okay-okay yung ating kita. <laughs> Nanunungkit yung ilaw.
Bakit yun?
<laughs> Woo! Sarap ng simoy ng hangin. Putol dito ay. Ay, nako.
Ano talaga yung ilaw, ano?
Oo, tol.
Kita talaga yung ano, yung pagpag ko.
Ayun, oh.
Pagpag.
Wala naman tayong kasalubong kaya... Ay, meron pala. <laughs> Joke lang. Alright. Ay na ulit.
Liwanag dun, no? Ang dami sigurong restaurant na dun. Hey!
Lalo.
<laughs> Pangit mo ka banding! <laughs> Aha! Talaga namang yari ka sa nanay mo! <laughs> Diyan pa kayo sa madilim, ha?
Pupunta mo na tayo.
<laughs> Ano ginagawa nyo dyan? Nagtatanggal ng lamok ko.
Bawas ang loob.
<laughs> Hintayin natin sila. Chill ride lang sila, oh. Aba, overtake sa ano, ah. Bakbak! Yun lang, umaambon, no. Oo, tol. <laughs> Bakit naman ganun? Umulan na na naman. Kupo. Aabutin kayo dyan ng ano ah. Siyam-siyam. Malubak. <laughs> Tindi si Idol. Buti na lang may kasabay tayo. Sino yun? <laughs> Parang kakatapos ng ulan dito ah. Parang kakatapos ng ulan dito oh. Basa eh. Hindi pa naman ako nakakapagpalit ng gulong sa unahan ko. Pudpud na. Pero kaya pa. Kasi may guhit pa eh. Hanggat may guhit, kaya pa. Ito lumalakas! Kailangan natin sumilong. Mafog na tol. Foggy na.
Kaya nga eh.
Ay no. Oh my gosh.
<laughs> Abay, bakit? Ba't natudo? Woo! Napakasarap! Napakalamig! Grabe yung fog! Basang-basa na kami! May silungan dito, tol. <laughs> Ilaw nila Kuya Arden, oh. <laughs> Biglang umulan. <laughs> Bakit? Ba't hawak yan?
Walang ano.
Ha?
Walang case.
Walang case.
Okay lang, tol. Yung sa akin din naman eh. Ay, recording pa nga sa akin eh.
Ito din, recording ko.
Basta tol, ano, wag mo na tatanggalin to. Okay lang yun.
Kaya hindi ko tinatanggal.
Subok na yun, tol, kay Reed. Reed for Speed. Shout out.
Dito ba tayo?
Hindi, tol. Lamig. Grabe yung fog, oh. Eh! Wala na tayong makita. Ah. Napakaginhawa. Hindi na ako nagsuot ng gloves, oh. Kala ko lalakas eh.
Kaya natin vlog mo.
Nandiyan sa likod.
Bakit lamig sa puta.
Yo, ganda tol, oh. No?
Oh,
Ganda. Hanep yan, napakaganda. Napaka-solid mga kosa, oh. Liwanag ng mga restaurant yan. Ang bango ah. Ano tol?
Para ka nag-debate.
Oo nga ah. Natuyo na tayo.
Go, go.
Ayan, madami na dito. Ito na yung ano, Palo Alto. Yan. Sa Martes, sa ano, Martesem.
Ano car?
Ganda ah.
Putang ina. Go, ay!
Hey!
Saan pa ba yung pupuntahan natin?
Ano tol?
Saan pa ba yung pupuntahan natin?
Sa Cafe Catarina.
Saan yun?
Malapit na tol.
Kasi na tayo saan pa?
Aba. Tapos, pagkatapos natin sa Cafe Catarina, pinaglubayan.
Yan eh.
<laughs> Layo ano eh. <laughs> Pamaknit. <laughs> Ganda oh. Foggy. Lamig. Ba't pala, nag-riding jacket na nga ako.
Sakto, sakto. Anay,
Sanay. Ito na tol.
Ay, ito, kape ka pa. Ano, sobra sila.
Ito yung Cafe Catarina.
Sikat ba to?
Ha?
Sikat.
Oo, tol. Hindi ba? Sna Ay, kaya pala, kaya pala mafag, tol.
Ayo.
Ang dami nagbe-vape. <laughs>
Kaya tayo na ba?
Tol.
Natawa ako, itik nakatingin ako sa beauty, pagtas
Kaya pala mafag. Ang dami nagbe-vape.
ano? Oh, lintik. Sabi na.
<laughs> Sabi ko na eh. <laughs> Naghintay na ako eh. Gusto ko lang sulitin. <laughs> Worth it yung paghihintay eh. Worth it. Alright mga kosa, mag-order muna kami dito.
Di ba umuulan dito?
Oo nga eh. Maya ulit. Peace! Sa wakas, dumating na. After forty minutes. Mas matagal pa yung... <laughs> Mas mabilis pa yung biyahe natin. <laughs>
Wala tayo na? Ay, tol, kuha ka nga mangkaw. Tingnan natin Diyan.
Ano yun? Kutsara, tinidor.
Pang hihiwalaan dito.
Mas mabilis pa yung biyahe natin, tol.
Ay, meron pala eh. Ito, kala ko wala tayong pang, pang, panghiwa.
Joke lang.
Ay, sorry kayo guys.
Let's pray.
Let's pray. Ay, sorry po.
Thank you.
Ay, ito, yung ano.
Lord, thank you for this food.
Thank you.
Bless this food. Kalakasan po namin sa gabing ito. In Jesus' name, pray. Amen.
Amen. Sriracha. Racha, racha. Tanong ako, ano ba seller kaya?
Coffee.
Kape?
Ah, nagkakape. Ano?
Ano?
Walang naintindi. <laughs>
Hindi. <laughs> Ano?
Ice cream. Dessert.
Ano ba? Manginig ka na.
Americano. Broad coffee na Americano tapos may cappuccino.
Americano. Hello, bulalo. Good for three or four.
Oo nga tol, meron dyan ngayon, no? Hey, what's up mga kosa?
Matcha latte din.
Dito kami ngayon sa B N K.
Pat.
Time check tayo.
Patat. Hindi pwedeng ano pala coffee. Maaga nga pala tayo nag ano.
eleven forty-one P M So, andito kami ngayon sa B N K, kakain ng
Hindi mag-noodle overload tayo.
You want coffee?
Silog.
kanin. Ayan, kasama ko si Arden, si Anakat, si Mangkaw, at ako.
Bestseller pala nila. Ano yung mga star?
At ako.
Yung ano, may, may star yung mga bestseller nila.
At ako.
Lahat ay may star, tol.
Ano, dami naman.
<laughs> Order lang kami. Peace out. Yan mga kosa, andito na yung aming pagkain. At it's time to eat na. Kasi gutom na kaming lahat.
Talaga?
Mga alas dose na oh.
Ala.
Yun, ah. Kami ba magluluto nito?
Ah!
<laughs> Ay, yan. Para hindi lumamig po, no? San, san yung kanin, tol?
Ayun kay Ken.
Tol, ano mo nga to?
Tol, baka malaglag, magbabayad talaga tayo.
Kaya at yung kanin.
Ay, yung kanin. Oh, sige, dyan na. Dito na yung ano.
Ito, nang mainit-init. Ay, no. Luluto pa pala kami. Mga thirty minutes pa to.
Oh. Mainit tol. May heater lang yan. Ay.
Uy! Surprise! Umusok-usok pa, parang fog.
<laughs> Parang pag kanina.
Parang fog kanina. What's up?
Hindi ko sinasadya.
Tapos meron tayong garlic rice.
Woo!
Oh, solid naman yan.
Love it. Huli ka, bone marrow. Huli yung bone marrow. Sorry, guys.
Solid, oh.
Mahal, wag makulit. Wag masama naman ayo. Wag masama.
Sorry tol, pray tayo.
Yeah.
Sige tol, ikaw mag-lead.
Mahal, mamaya na. Saglit lang. Lord, thank you for food today. Thank you dahil gumanda po yung panahon ng aming biyahe ngayon. And maraming maraming salamat po dahil kami safe at walang nangyari kahit anumang kapahamakan sa aming biyahe papunta dito. At sana wala pa rin mangyaring daw. Kami ay makauwi sa aming mga bahay. Thank you po at sana po Bless niyo rin po kami at ingatan niyo po kami. Kaya
Alright mga kosa, kain muna kami. Dito ko na rin tatapusin yung vlog natin mga kosa.
yung rice. Butit nag-garlic tayo.
Kaya nga eh.
Kasi lowbat na rin ako. And after nito, uwi na rin kami.
Mga tayo ngayon today.
Tol, mas marami.
Ano yung buo-buo?
So ayun, maraming salamat sa panonood mga kosa.
Hati na lang tayo.
So ayan, tol, bye-bye na.
Peace out.
Tol, wala pa.
Dahan-dahan.
<laughs> Excited tol.
Ikaw din, peace out ka din.
Ay, hindi ko kaya.
Peace out lang ano.
Kaya mo yan. Ikaw din, tol.
Ah, peace out.
Eh, pang-closing eh.
Yung peace out kay pang closing lang yun ay. <laughs>
Alright, doon na mo ko tol. <laughs> Alright mga kosa, ingat kayong lahat.
Naging, naging vlog ko na.
Always ride safe. Put God first before kayo mag-ride or humawak ng manibela. Peace out mga kosa. Ride safe. Sheesh!